Hello guys, sa kagustuhan nating gumawa ng paraan papaano itong ating Nissan Livina ay tumipid sa gasolina, dahil uh, medyo may kalakasan po ang aking Nissan Livina sa city driving. Nung nakarang araw, nagkarga ako ng ten liters na gasol unleaded fuel, ten liters. Yung ten liters niya, tumakbo lang ng fifty-seven kilometers. Biro mo yun guys, fifty-seven kilometers. So ang ibig sabihin, sa isang kilometro, sa isang litro, sa isang litro, five point seven kilometers lang ang itinakbo. Medyo malakas yan, di ba guys? So may nakita tayo ngayon na sabi nila, sabi nila, at try ko lang din ito kasi marami na rin ako sinubukang uh, kung mga ano-anong additives, wala rin naman. So ito, ito ay tinatawag na Car Pill. Car Pill, no? Tablita siya, tablita. Itong Car Pill na ito, isang tablet na ito, pwede ito hanggang seventy-five liters, no? seventy-five liters. So, kung magpo-full tank ka, katulad sa akin, full tank nito is forty, forty liters, forty to forty-five liters. So, pwede ito hati-hatiin, no? Hati-hatiin mo lang. Then, ilagay mo sa tangki mo. Sa tangki mo ilagay, bago or after kargahan. Mas maganda yung bago kargahan, ilagay mo na sa tangki mo. So mamaya, magkakarga uh, tayo uli ng ten liters na un unleaded uh, gasoline. Maglalagay tayo ng portion nito. Portion kasi seventy liters ito eh. seventy to seventy-five liters pwede ito. So kakatin lang natin yan. Pwede naman hati-hatiin yan. Maglalagay lang tayo yung portion ng para sa ten liters lang. Hati-hatiin lang naman ito, no? Madali lang naman, ikat-kat lang yan, ihati-hatiin lang yan. So gawa tayo. Subukan natin. Subukan natin. Titingnan natin kung yung ten liters saan makakarating kung maglalagay tayo ng Car Pill. Car Pill. Tablet ito, Car Pill. Car Pill ah. Car Pill. So sige guys. Lalagyan na natin siya ng ten liters. Okay?